Luto na po ito.
Oh, kasi pinkish.
Pinkish na. Di na siya pinkish eh. Luto na.
Pwede nang kainin.
Para mauubos
Luto na.
Si Klea hindi kumakain ng ano ha, ng isaw. Kaya unahin mo na yung isaw, anak. Dito. First time mo dito.
Klea, pwede mo lapitan ha.
Klea, Klea, kunan mo ko isa. Ako naman.
Kami, pwede kami dito.
Isaw, isaw.
Okay.
Ito yung mga customer, oh. Si Jackie tsaka si Ryan ang mga
Okay, so tingnan mo kung paano siya mag interact, Klea, ha, with Jackie and Ryan. Go! Action!
Hi, kuya!
Ay, pa-order po. Luto na po ito. Pwede na pong kumuha.
Pwede na po.
Ako pa yung ano, isaw.
Ano sa'yo? Isaw, oh.
Oh.
Tayo.
Ilan po?
Thank you.
Sige, kuha na lang tayo.
Ilan po?
Aray.
Ito yung spicy, no?
Gusto ko yung sunog. Sweet and spicy, tas ito suka.
Ah, sweet and spicy ako.
Oh, go, Tikman natin.
Kuya, isa, ha?
Patikim po, ah. Ay, may kutsara pa. Huwag na magkutsara, kuya.
Ito na lang, ganito na. Yan, oh, yan. Oh.
Yan.
At makikita ng vendor na malala ang sausaw ang ginagawa ng kumakain.
Patikim.
Pagkain, sausaw, subo, sausaw, subo, sausaw. Anong gagawin mo?
Hello,
Ay, grabe, oh.
excuse lang po, excuse lang po.
Kaya, kuya, kumuha pa kami.
Bawal po tayo sausaw ng sausaw.
Bay, wala naman nakasulat, ah.
Baka po kasi makita tayo ng ibang bumibili.
Wala pa naman ibang bumibili.
Baka sabihin binababo yung paninda ko.
Oh.
Pasensya na po.
Nabababuyan ka ba sa amin, kuya?
Hindi naman po sa ganun. Ang inaano ko lang po, kung makita po ng ibang tao na ginagawa nyo, eh paano pag ginaya po nila?
Tumatabang po kasi pag nawala na yung suka eh.
Kasi meron naman po kasi baso, pwede naman po lagyan ng mga sausaw.
Yun.
Ayun!
Oh. Cut! Okay. Ano masasabi mo dun sa ano, sa ikinilos ni number one?
Yung pagpaypay niya kasi ganito eh.
Ay! Hindi kasi aircon talaga yung gamit.
Doon pa lang wala na.
Mali yung paypay.
Ganito yung paypay niya.
Bella, ano yan?
Bakit ka nga naman kung ngayon lang kami nakakita ganun nagpapaypay ganun?
Bella!
Bella, ano yan, Bella?
Pakainin mo nga yung boyfriend mo yan.
Titikman ko lang eh.
Ay, hindi mo kayang i-offer dun sa boyfriend mo yan. I-share mo sa boyfriend mo. For a new experience. Norman, would you like to try?
You wanna try?
May flight yan mamaya.
Sure.
Oh, nag-sure.
Sure daw.
Wag ka KJ, nag-sure. You wanna try?
Turuan mo, turuan mo.
You get what you want.
Yes, Yeah.
Yeah, go, go.
Okay.
That's Filipino barbecue.
Yes.
You sausaw it, yeah.
It's the intestine of
You sausaw it. You sausaw it there.
Yeah. You, yeah. Oh.
Ah!
Oh.
Jaren!
Good, sarap.
Jaren, halika.
Jaren!
Isa ka pa.
Jaren!
Jaren, Jaren.
Dapat masubukan mo lahat para naiintindihan mo yung mga fans mo. Oo. Ang una mong titikman, sigurado namin hindi mo pa nakakain at wala pa nakakain.
Ano yan?
Tikman mo si Lassie. <laughs> Napakadumi niya.
Jaren!
So, Jaren, ano na? For sure, nakapag-barbecue ka na.
Opo, I've tried it.
Nakapag-isaw ka na ba?
I tried it once.
Yung Betamax. Luluto na yung Betamax.
Luto na yan, luto na.
Sure kayo, ha?
Eh, check natin, check natin.
Check, check, check.
Ayan.
Parang hindi pa.
Kaya, Hindi pa ba?
Hindi pa. Hindi pa.
Luto na yan.
Lassie, try mo nga kung luto na.
Pero hindi pa naiihaw.
Luto na yan.
Ay, sa bagay luto na to kasi yung kulay niya, kasi kung di luto yan, hindi ganyan ang kulay niyan.
Correct.
Kulay maroon yan.
Hindi pa siya naiihaw.
Ah, luto daw.
Ah, luto na.
Tikman mo lang.
Natin.
Kasi kung luto yan, dapat medyo may lutong yan eh.
Oo. Pero mukhang luto na. Pag may sumakit ang tiyan ko, hindi siya luto. Ganun yun.
Tikman mo nga, tikman. Pag hindi ka pumasok bukas, alam natin. Oo.
Oh, ano?
At saka sumisip-sip talaga ng dugo ang cobra, di ba?
Luto na raw.
Hindi ako cobra, si Lassie yan. Tao yan eh.
May lutong ba? So luto?
Luto siya.
Luto siya.
Luto siya.
Do you wanna, ay, manalaglag. You wanna try?
Hindi yan luto, meme.
That's blood.
You try the dugo.
Ay!
That is blood.
It's blood.
Kinainan ko, titikman niya.
Ay, naku, contaminated na yan. Naku, huwag niyo kakainin yan.
Ano to, meme?
Blood.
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 That's blood.
It's like black, It's like black
James Blood.
James Blood! Oh!
Oh, my name is Blood.
Alam mo, mas may enjoy mo yung pag may kasamang kumakain.
Sino? Sino sasama?
Darren, try mo. Let's go.
Yes, Darren.
Darren. Darren.
The boy from London and the boy from Canada.
Yeah. Hello.
Darren and Darren.
Ano ang Betamax?
Ang Betamax ay yung pinanggalingan ng BHS.
Basta una yan.
Yun yung bala. Yun yung bala.
Yan yung dugo ng manok.
Yeah.
Bakit may mga ganun?
Ano siya? Frozen.
Blood.
Delight. Frozen.
Chicken blood.
Pwede mong isawsaw sa suka.
Ah, pork ba yan?
Ay, pork ba yan? Pork. Pork pala.
Pork Go!
Take a big bite.
Ang liit naman, Jaren, ng inano mo.
I think dapat
Have you had it?
One, two, three.
buo.
Go! Isang buo.
Jaren, Darren.
How was it?
What is that?
What is that?
Si Shalo, ano?
What
is that? Ganon.
Nasa utak niya, nasabi na niya pa. Ay, nasa utak ko, nasabi
Dugo pala ng baboy.
Ano bang lasa? Ano bang lasa? Ay, tanungin mo yung ano, yung vendor.
Ano daw yun?
What is that?
What is this po?
Dugo ng manok.
Ay, suplado siya.
Sungit!
Suplado sa mga hindi nagtatagalog.
Sungit!
Sabi niya, walang jarin-jarin sa akin.
Dugo ng manok.
Dugo ng manok.
Dugo ng manok. Okay.
You wanna try as well?
No.
Uy, parang nadidevelop pa, kuya. Iba yung tingin niya kay Jaren.
Sawa na siya dyan, sawa na.
Na-develop pa.
Kaya pala
Lansa, kuya.
Dugo ng manok.
Kaya pala nag-lip gloss eh.
Para kay Jaren. Ayaw niyo ba? Ang liliit naman ng kagat niyo.
Try mo, meme.
Okay na po.
Hindi ba kasi ako nagla-lunch?
Me!
Vice.
Ako kinakain ko to.
Eh, Vice.
Wala akong makain talaga yan eh.
Oo, hello.
Naman.
Hindi, at saka yung minsan sa buhay namin, nagtinda rin yung tatay ko ng ihaw-ihaw.
Sarap kaya.
Kwek, kwek, kumakain ka?
Uy.
Kwek, kwek.
Kwek, kwek, kumakain ka?
Yeah. Sarap naman ah. Sarap kaya. Tikman mo. Nalaglag. Maraming maraming sabi sa nag-sponsor natin. St. Peter, thank you very much.
Sa tabi naman, sa tabi. Sa tabi lang.
Okay naman. Ano lang siya, acquired taste.
Sabi ni Jared.
I can still taste it in my mouth.
Andun pa rin.
Yeah. Balang araw darating ka sa puntong may mga makakain kang bago sa panlasa mo, pero sasabihin mo, kailangan mong matikman yan.
Yeah.
Bakit?
Ikaw nga magsabi ng binubulong niya. Pahamak na naman to. Tapos magpatawag ako mag-i-explain.
Ano yun, ano yun?
Pahamak ka din dyan. Okay. Thank you very much, Kuya.
Maraming salamat po.
Actually, hindi kasi masarap pag malamig.
Oo, dapat bago luto yan.
Ayan o, may uling naman eh. Ba't di nyo ininit?
May uling, oh.
Eh, ilaw lang yung nasa likod.
Fake yan, fake fire.
Daya eh.
Bawal kasi
O, tama na yung paypay niya.
Tama na, tama na.
Ah, mag-a-alarm, fire alarm kasi dito.
Ah.
Ba't walang usok?
Lalong lumamig. <laughs> Pinaypayan.
Ano eksena nila susunod, ano, Bella?
Ha? <laughs> Paano papalisin ang mga tambay sa harap ng pwesto kasi walang bumibili?
Ah, maraming tambay.
Oh.
Ah, guys.
Oh, wait lang yung best actor ko.
Tambay!
Our best actor in a tambay role, always steady.
Yes!
Yes!
Ay, boys. Dito na tayo.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Bakit?
Gusto niyo na bang mapanood ang mangyayari?
Yes, yes.
Let's play it.
<laughs>
Ano yan? Ano kailangan pinututin yung play? Manonood na daw sila.
Pampatibay yan.
I-play natin. Grabe yung fast forward.
Jokes, ano ba yan?
Di ba yan?
Puti na pala ang koyo ngayon. Di ba dati?
Tambay muna tayo.
Dito tayo tumambay.
Grabe yung tiyan ni Jugs. Parang ang daming isaw, no?
Tayo dito, tol.
Dito tayo, dito tayo.
Parang konti na nakatambay. Dagdagan pa natin.
Oo nga.
Yes,
MC Lassie, sumama kayo na. Jaren, sumama ka dito.
Jaren! Parang Jaren at Darren. Halika dito.
Dito kayo, dito kayo.
Tayo, tol.
Dito tayo tumambay, oh.
Oo.
Okay lang ba dito?
Hoy, Ryan, wag mo iiwan yung boyfriend ni Bella.
Okay lang ba dito kami?
Sir, baka pwede po muna.
Sa harap ng stall mo, ah.
Ano, tol?
Sir, baka pwede po dito po tayo sa gilid, sir. Kasi paano po
Ay, hindi. Gusto namin dito tumambay.
Sir,
dito kami.
This is a public place, okay?
May permit ka ba? May permit ka?
Sir, pasensya na po, sir. Kasi kailangan ko po makabenta, sir. Kailangan
At masama ugali nung mamang maliit, kakain siya ng isaw.
Uy, masama na ugali mo.
Sir, baka pwede mo.
Ikaw yun!
Ah, may isaw, may isaw.
Maliit ang sabi.
May isaw na nangyayari, sir.
Maliit na mama.
Oh my goodness.
Sir, isaw, yan na yan.
Mahilig ako dito eh.
Favorite mo ba yan?
Alam ba kung ano tawag dito? Pag dalawa na.
Ano tawag dyan?
Di dalawa. What?
Bubble gum joke, I love it! Anong tawag pag dalawang isaw?
Dalawaw!
Yeah! Ayaw niya na ng isaw, dugo na lang pala yung kakainin niya. Dugo.
Talaga makabenta, sir.
Dugo.
Wow!
Favorite mo yan eh.
Ba't kasi?
Betamax.
Ba't ka kasi dito? Ba't ka dito kasi nagtitinda? Tambayan namin to eh.
Sir, nagpaalam naman po ako sa barangay, sir. May permit po tayo, sir. Tapos,
Patingin ng permit. Patingin ng permit.
Hindi ko po dala, sir. Nasa bahay po kasi, sir.
Uy, ayaw kainin.
Tsaka, sir, nakaharang po kasi kayo, sir. Paano po ako makakabenta niyan, sir? Anong oras na po?
Huwag kang ano, kumuha ka ba ng permit kay Konsyal?
Tumutulo.
Meron po, sir. Meron po. Meron po.
Tinuluan na suka. Tinuluan na suka.
Asan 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 ba yung permit ko?
Wala na, wala. Ayun na, ayun na, ayun na.
Pinagpagpa.
Nasa bahay po, sir. Naiwan po eh.
Saan ba?
May bago polo
Saan ba yung permit mo? Di kaya namin yung permit eh.
Sir, pasensya na talaga, sir.
Oh my God.
Wag, wag, wag.
Dapat may mga permit.
Nararamdaman niya.
Kailangan may permit. Pagka nag-i-stall kayo, kailangan may permit. Bakit kayo walang...
At bigla magkakaroon ng katahimikan.
Oh.
Kakainin at nanamnamin niya na ang dugo.
Ano?
Dahil naniniwala siya, dito siya tatangkad.
Sa Betamax.
Kaya mo yan.
Ano to? Kailangan ko nakakita nito ah. Nakakain ba to?
Paborito mo yan, di ba?
Tsokolate yan.
Sige nga, patingin nga.
Wow! Yummy!
Sa unang tingin pa lang, parang malinamnam. Inay ko po. Ay, grabe.
Oh, di ba? Ano lasa?
Pambihira!
Oh! At dahil dyan, uubusin niya ang laman ng stick.
Ubusin, ubusin.
Sino ba yung nag-uutos na yon? May naririnig akong boses, hindi ko mapigilan. Yung inuutos niya, ginagawa ko. Pambihira!
Ubusin.
Grabe!
Oy!
Ubusin!
Ubusin!
Wow!
Ubusin!
Ubusin!
Oy!
Ubu.
Magkano ba itong kinakain ko?
5 piso lang yan, sir.
Sarap!
Thank you, sir.
At dahil dyan, nasarapan siya, kakainin niya yung dalawaw.
Bakit ako iniwan ng mga katambay ko?
At babalik ang mga tambay! Babalik ang mga tambay!
Nakain mo!
Sasawayin. Sasawayin ulit. Sasawayin ulit.
Anong gagawin ng nagtitinda?
Nakita mo ba yung ginawa ko sa likod ko?
Sir, excuse me, sir.
Nag-uusap kayo, maligaya kayo, pero walang sound.
Ha!
Sir, excuse me po.
Tol, hindi ka pwede magtinda rito. Teritoryo namin to.
Sir, nagpaalam po ako sa barangay, sir.
Wala kang sound, Teddy, di ba?
May permit po tayo, sir.
Sir, dito na lang po tayo sa gilid, sir. Kasi wala po akong mabenta, sir. Nakaharang po kayo sa daan, sir.
Pero nagkakagulo sila ng walang sound.
Sir. Sir, kailangan ko lang po talaga maubos yung binibenta ko, sir. Anong oras na po kasi? Sir.
At sasayaw din si Jaren.
Sasayaw din si Dexter! Kuya Dexter!
So alam mo na, Dexter hindi talaga nagtitinda, pa-discover si Dexter.
Siyempre.
Maraming salamat, number 2.
Thank you, number 2.
Ano masasabi mo naman sa mga kinilos niya?
Porsigido talaga siya mapaalis with respect yung mga tambay.
Eh, ang pagpaypay?
Tama.
Tama ang
Tama ang pagpaypay.
Eto naman si number 3. Kuya, makakababa ka na po dyan. Kimi, ano gagawin niya?
Yes! Ang gagawin ni number 3 ay nagre-request ang customer na ilagay ang taba sa unahan ng barbecue.
Go!
Ang mga customer ay si MC at Lassie.
Pabili!
Ano po yun?
Barbecue!
Yung laman.
Sige po.
Oo. Ay, asan yung taba?
Eto, ikaw, nagsasalita.
Oo, tama.
Ay, grabe! Hindi ka nakabalik dun, tol!
Kuya!
Hindi ka nakarebat, tol!
Ang pala yung dulo ng barbecue eh.
Tol, na-scorean ka, tol!
Taba
Wala ka na masasabi, saktan mo na lang, tol!
Ah, kuya, tutong ba yan?
Hindi po. Puro taba
Hindi, ito po, tutong ba?
Ay, nakabalik siya, tol! At syempre, re-rebat ulit si Lassie.
Kuya, pa-request naman ako.
Ano po yun, ma'am?
Kasi ayoko ng taba nasa dulo. Gusto ko nasa unahan. Doon ka nga.
Oh! Grabe! Teka lang.
Re-rebat ulit si MC.
Kuya, teka lang. Di ba ang barbecue, nasa tutong yung harap? Ikaw di
Grabe naman!
Kuya, pwede mo manakit? Dali. Ha? Ano? Oo, kuya, pa-request.
Ano po yun?
Request yung taba, lagay mo sa harap.
Lahat taba para atakihin to.
Oo.
Ma'am, ano na
Sa harap po.
Harap po, sa harap.
Babayaran ka namin ng doble, ilagay mo lang sa harap.
Sa harap po. Harap. Doon po yung harap. Iwan.
Sige po.
Harap. Ayan, doon po.
Iharap ko na, ma'am.
Ayan.
Oh, ngayon,
Kuya, ayan.
Ayan.
Nakikita mo na agad, Klea, ha? Hindi naman barbecue yung hawak ni Kuya.
Tenga yan, tenga.
Ano, tenga po yan. Yung barbecue po. Ito po yung barbecue.
<laughs> Hindi niya marinig kasi nga, inisaw niya na yung tenga.
Ayan.
Inihaw niya, inihaw niya.
Pwede ho ba ilagay sa harap?
Sir, dito po tayo para makita po tayo.
Sige.
Ayan.
Sir, pwede po ba ilagay sa harap yung taba?
Sige po, ma'am. Ayos lang po. Basta maghintay na lang po kayo. No?
Ah, okay.
Okay.
Sure ka, okay lang ha?
Magantay kami?
Opo, ma'am. Opo.
Okay.
Saglit lang po ito.
Tapos yung isaw, pwedeng ilagay sa noodles?
Yan, oo.
Pwede?
Pwede ba ilagay yung isaw sa noodles?
Oo.
O, patong muna.
Yung tenga, pero may cotton buds.
Ay, ang bait mo naman. Pwede palang ilagay yung taba. Tsaka kinakamay mo, no? Okay yan.
May gloves naman po, ma'am.
Okay na okay yan.
Naka-gloves.
Oh. Magkano yan, kuya?
Magkano po?
20 pesos po.
20 pesos?
20.
Opo.
Kasi po, nasa harap yung taba.
Hindi po, basta 20 na po yung benta namin ng ganito.
20.
Opo.
So kahit anong request po ng customer, pwede po.
Ayos lang po, basta kaya po ng oras.
Ah.
Okay, thank you very much.
Thank you, kuya.
Pagbibigyan niya.
Mabait si kuya.
Pero ginawa niya, kahit luto na ha, binaliktad niya pa.
Di ba mainit yun?
Ewan ko dito kay kuya. Piling ko hindi kasi yung dugo ang lamig nga nung nakain ko. <laughs> Frozen blood siya pala, hindi naman siya inihaw. Maraming salamat. So, alika na.
Thank you, number 3.
Anong napansin mo sa mga kinilos nila, Klea?
Yung isa nga, mali yung pagpaypay. Tapos, Number 1.
Number 1.
Si number 2, yung napili ko, very, may respect pa rin siya sa mga pinapaalis niya kahit mga tambay yon. Si number 3 naman, si number 3, hindi ko masyadong nakilatis yung action na ginawa niya kanina sa eksena.
Pero ang pinakita niya, susunod siya sa request.
Susunod siya sa request ng customer.
So, base sa kanilang kinilos, Klea, 1, 2, or 3?
Pwede bang anuhin natin yung partner ko kung anong ano niya?
Yes, si Carla.
Carla.
Tinatanong ni Klea.
Carla kay Karen.
Oo.
Number 2 na din po.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Dahil?
Kasi po mas yung galaw niya po, alam na alam niya talaga yung paano magluto, paano mag-assist ng mga customer.
Yes.